Gulay, ano pre? Para kombinasyon gulay. Ha?
Iba na talaga pagka ano.
Sarap. <laughs> Shout out kina nanay. Ayan. <laughs> Yan, shout out din kina sir.
Kaya din ako yung nakain kami, eh, nag-ano ako.
Baga.
Akala ko eh, nag-break kayo ng boyfriend niya eh.
Napasangga eh. Hirap pag tayo kailangan ng pera.
Ayos lang yan, te.
Laban lang.
Matutubos mo din yun. Lab, lab.
300 to 10,000. And bawal ka mag-iwan ng zero talaga.
Tingnan niyo.
Ah, ano ka sabi sa'yo sa unahan?
Huwag na to po eh.
Ay, siya pahiram akong booking.
Puro bata nga.
Pandagan.
Pang-massage yan.
Umaga na boy, umaga na. <laughs> Para mga langgam eh, oh.
Kasi dyan pre. TV na daan na yun.
Pa si nanay ah.
Disco.
So ngayon, ipaprank natin na kunyari kasama tayo. Pag may nakita tayong tao, paprank natin. Nay, kayo nang bahala, Nay, ha?
Vloggers.
Nay! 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 Uy, Nay! Kayo nang bahala!
<laughs> Ayun na si ate.
Madam, kayo na pong bahala. Thank you.
<laughs>
<laughs> Guys, dumayo pa tayo ng Bulacan, kandidato.
Kandidato po yun ng Bulacan. Si Anthony Tonyo. Si Mintado. Ay, si Minyano.
Ayan guys, mga kampanya tayo ha, mga kampanya tayo.
Ay po. Ay po, kita-kita niyo po yun. Yun o, panutsa.
<laughs> Yan na, nagpaparido tayo. Nakalimutan na. Naging kandidato tayo. <laughs> Kami taga Mindoro, ay abot ang Bulacan yung pangampanya. Areo, may paparid kami din eh.
Ayan ho, yan ho, yan ho, yan.
Ayan, oo.
Si Francisco Frank Ruwanto. Ay, iyan po ang ano, may-ari ng mga piloka.
Kinakampanya na lang ho namin. Ayan, yan, ito namin sila hinatid. Ayan, shout out kila madam. At so guys, ito yung bagahe nila. So, ipababa na natin. So, yan. Ito yung huling pasahero na namin. Makapagpahinga na kami. Peace out! Kape pa kami ni Ate She. Ayan, with tinapay pa. So, maraming maraming salamat.